Hello mga ka-DFL! Ayan, magandang umaga sa inyong lahat. Malamig na panahon. Ayan, katatapos lang ng ulan dito guys. Pero makulimlim pa rin ang panahon. Dapa ng aming palay sa sobrang lakas ng ulan kahapon. Punta kami ng bayan kasi may follow-up check-up si JD at mamamalengke na din sa tindahan. For 1 week para hindi pabalik-balik. Mahal ang gasolina. So tara guys, samahan niyo ulit kami.
Ah, walang mapalamig ah, malamig.
<laughs> Painit ka eh.
Walang palamig.
Ang daming ano dito guys, oh, sa Barangay Batasan. 4 piece. Sana all may 4 piece na naman. Bukas naman dun sa aming barangay, magtitinda na naman tayo guys ng pansit.
Hindi rin pala tayo bukas pwede mag-umaga pala.
Kunti ang tao ngayon ah. Hindi nakababa siguro sa bundok at baha.
Mamaya pa eh, siguro galakad pa rin.
Bagay, maaga pa. Yun din sa ano, yung skin na yun. Back to back ang ano talaga yun. Mga paninda.
Walis tingting kailangan natin.
Saan? Bukas na tayo bumili. Hindi nga, mag-video na ako. Tosino wala? Ano yan?
Crispy chicken. Salted chicken. Pwede rin pala ba, ano?
Ha?
Ang budget meal. Paano kaya? Manok. Pwede ito yung budget meal.
Magkano? Ano ba yun? Ayun oh, mga price oh.
Hindi nabili yung price dun sa ano. Magkano ang price dito?
110. Ano naman yan?
Ito yung ano nila, longganisa, ay, tocino.
Wala yatang tocino. May bulaklak ng baboy rin.
Ito ay olive oil. Ano talaga? Ayan o, buto-buto. Puro to lang sa ano.
Ang sinigang.
Meron na? Ano yan?
Scramble.
3478.
Pwedeng 25 pesos. Chocolate.
Magkano to ang mantika, ate?
125. Small dalawa. Tapos dalawang matcha. Dalawang matcha.
Tsaka tatlo po nito.
Cookies and cream yung isa niyo?
Apo, tatlong mantika.
Cookies and cream. Dalawa. Pearl.
Kinain ko yan, mag-anya tayo.
Oo.
Gusto ninyo ba?
Ayan guys, ito na yung ating napamili sa ating tindahan. Ang dami ah.
Kano yung mantika niya?
125. Mas mura dito.
Itong malaki niya, parang
Ito, 200. Magkano ba yung maliit?
100.
Diyan ka na sa malaki.
Yata. Kaya ano, 135 yung ganito niya eh.
Ha?
Cancel.
Oh, 10 pa yun.
Tapos ilang ganito, okay.
Oh, next, si JD na.
Nako, turukan na, Julia.
Lagot.
Turok na, Julia.
Ano akda? Lettuce. Lagyan natin kunti lang na lettuce. Tuturukan si JD.
Sila ako ng customer nyo dun bukas. Ako ng customer nyo dun bukas. Ayan na si Doc. Ayan na. Ayan na si Doc. <laughs> Ayan na yung Doc. <laughs> Natakot. Yeah. Fresh ng isda. Patingin nga po isang kilo. Ito, laki oh.
Nagbukas man ako, nagpabukas yung animal kanina. Taba man.
Magkano kilo ng ano? Kalahati pa lang yan, 85? Loko. And guys, ang dami nating napamili. Asan ba yung plywood dyan? Dapat doon mo nilagay.
Thank you po.
Salamat.
Wala na pinuntahan?
Pagod ang mga ina.
May pupuntahan ba tayo sa...
Ano pa tinapay?
Paikot na tayo dun sa may ano, doon ka na mag-stop over sa may stoplight. Dun. Sa may Western.
Yeah, Western, di ba?
Ah, JD?
Ito yung Western?
Ano po na, dada, dali. Dali.
Ay, nangangagat.
Aray ko!
Ay, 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 ay.
No! Wow, de. Nasaktan ka at puro buto?
Didi, where is Dada na? Yan mo, Dada. Yun, Dada.
Tawag mo na, Daddy.
Dada.
Yun, Dada. Tawag mo, Dada.
Ah. <laughs> Alam na alam ko.
Ay, ay, no, no, no.
Ay, talaga.
Huwag yung paa, dirty.
Dirty yan, dirty. O, tawag mo Dada na. Dada.
Bili mo ng pasalubong si ate yan yan.
Tawag mo na si ate, ay si Dada, o dali.
Dada. Tawag mo na, Dada. Wala na,
Yan guys, bali pauwi na kami. Dadaan lang kami sa ano, Jollibee, kakain ng kaunti. Charing.
Kain ng
Nagutom ang person.
Gutom na. Hirap magbitbit.
Sino kayo mga customer ko sa Hungarian?
Ako.
DFL.
Hungarian, ala Neneng B.
Hindi, ala Neneng C naman sa'yo. Hindi, ala Neneng.
DFL Hungarian. Na yun ah, ngayon lang nila ginawa ko.
Ayan guys, sobrang lakas ng ulan.
Ang galing naman ng drainage. Yun lang pala ang gagawin nila. Pinahirapan nila mga tao.
Nilagyan nila ng culvert. Culvert. Ano ba yung culvert?
Culvert.
Culvert.
Mas pwede rin Albert.
Init-init ah.
Ang lakas ah. Kaya nga yung palay namin guys, wala na. Tumba-tumba na. Ay, nako. Hirap talaga ng manalo na yan. Nung nakaraang taon, talagang wala rin kami inani doon eh. Talagang dapa rin, kinuto.
Oo nga. Pero pagdating sa amin, hindi na tayo inani.
Dating na sa amin, may inani ka naman. Kaya lang, babawiin niya rin sa tagulan. Yung kan mo. Wala rin. Hirap naman ng buhay talaga oh.
Kaya wag na lang.
Kung gusto mo na nga lang, kung pwede nga lang, huwag mo nang taniman ng tagulan eh. Ayan guys, magda-drive-thru lang tayo ng Jollibee.
Yeah, order here.
Order na.
Ay, meron pa ako.
Okay.
Mayor ka, te.
Oh, tignan mo yung gilid mo dyan.
Hello po, Jolly Afternoon po.
Hello.
55 pesos po.
Hi, sir. Good afternoon, drinks niyo po.
Puro pineapple. Puro may...
Hindi ah. Sa pineapple na yun.
Looy, nagutom ang mga ina. Wala kasi tayong parkingan doon sa Jollibee, kaya dito na lang tayo kumain.
Atin kay ano, JD. Ano yung sa'yo ay? Ano ba yung sa iyo?
Seryoso? Dito na tayo magkain?
C5, isa lang C3. Yung may spaghetti dyan sa kanya.
Baka yung isa.
Ang spaghetti lang sa akin.
Parehas pa ano to?
Yung palay namin guys, baka nakadapa na yun eh, oh.
Oo, magtaba na oh.
Ah, dapa na to, oh. Wala na. Wala, naplat na. Oh my God. Wala na. Lakas ng ulan. Diretso muna kaming manood guys. Sa hatid yung mga ano, pinamili.
Ang lungkot na no, wala eskwela, walang pasok.
Kamusta kaya yung apat dito? Pero guys, kahit umuulan, may benta pa rin yan.
Oh, bagsak yung bakod.
O, tamo, may customer nga oh.
Hindi, may pa ako pala yun.
Ay, hindi yan.
Siguro kayo nakabili ng ano.
Dito, dito.
Wala namin, wala na. Wala na rin pala.
Hindi kayo nakakuha na, anak? Hindi ba na-receive yung panda?
Eh?
Bond paper?
Bond paper?
Awan manan ah, madam.
Hindi ka sa akin sa. Nagdilim, dilim naman.
Hindi, baka hindi yan dito yung idol. Kay ate yan. Ate, sa'yo ta?
Diyan.
Hindi yan. Doon, balik mo.
Dalawa dito. Hindi yung plastic ko, sayang.
Ay, natin natin nga bakit.
Nonte, kahit bagyo, nagapasok ka.
Tatlo lang kami kanina dito.
Ante pasing nagsunod.
Oo. Nag-iikot sila mo. Ilaman mo ka na, oh. Sila ko na. Bukas na sila. Kaya, umutang tayo kami. Kaya ka ba magbibigay?
Siomai kayo dyan, guys. Masarap ang aming siomai. Ano nga ngayon? Tara na, uwi na muna kami, guys. At hindi pa kami naka-duty. Hinati na namin ang manpower.